Mamasada tayo ay ano, para tuloy-tuloy pa rin. So, hindi natin alam kung ano content natin. So, dati kasi ano, ah, may L R T. So, tsaka yun sa may flyover. So, hindi natin napupunta na yung flyover. C five, uh, yung Las Piñas flyover, C five flyover. Tsaka dun sa may S M, yung C five South Link uh, Expressway. So, ayan, hindi natin napuntahan. So, siguro, ano, uh, mag-isip tayo. So, ayan. So, siguro, balikan ulit natin yung mga ganun na gawain. Dito masarap na mag, ano, uh, tambay dati, yung gin-, habang ginagawa pa tong ano, yung mga poste, pagbabaon, masarap balikan. So ngayon, hindi na natin mabalikan. So, ayan. So, mega mega love shoutout po sa inyo lahat mga kababayan. Thank you, thank you very much po. Ayan. So, ayan. Uh, halos kumpleto na yung ating ano. So kulang na lang siguro ang mga train na paandarin na to. So yun na lang kulang. So one hour lang tayo mga kababayan. So one hour lang tayo. Nahabol ko lang kasi uh, W H. So yung W H lang ang habol ko.
So maulan-ulan talaga. So yung Huwebes pa, Huwebes pa ng ano, nag-umpisa. Ano, uh, tama, Huwebes ng madaling araw nag-umpisa. Tapos Biyernes walang pasok. Uh, Sabado, Linggo naulan pa rin. Tapos ngayon naulan pa rin. So late na naman ang ano, announce. So late. Ayan o, oh, mega mega love shoutout po sa inyo lahat mga kababayan. Sa yung aeroplano. Ayan mga kababayan ang hinihintay natin. Oh, si may nadaan pa. Ayan. Oh, gumagalaw na. Ayan na yung L R T.